Magandang araw, Pilipinas. Live tayo ngayon sa Radyo Brabo. Ito po si Nep Castillo at pag-uusapan natin ngayon itong uh, ipapatupad ng uh, Land Transportation Office o L T O. Mahigpit na nilang ipapatupad itong uh, no, tra- uh, no registration, no travel uh, policy. At uh, makakasama natin ngayon sa linya ng telepono, walang iba kundi ang hepe ng uh, L T O, si uh, Attorney Vigor Mendoza the Second. Sir, magandang uh, umaga po sa inyo, sir.
Good morning, Nef.
Uh, sir, uh, ano po ang ibig sabihin nitong uh, no registration, no travel policy ninyo na ipapatupad, sir?
Po, eh, yan yung pagpapatupad po ng Republic Act forty-one thirty-six, no? Na bawal po ang nagamitin sa ating mga kalye ang masasakyan na hindi rehistrado sa L T O. So ito, may, mahigpit lang natin ipapatupad to dahil rumarami na po ne, ating mga uh, may-ari ng sasakyan na hindi nagre-rehistro eh. Um, base po sa ating uh, computer data na binigay sa akin, no, umaabot na po ng mga humigit kumulang twenty-four point seven million uh, motor vehicles na delinkwente. Ibig po sabihin, hindi po naka-registered uh, on time sa ating L T O.
So, hindi ba nila pwedeng ipangatwiran na, uh, attorney, na ang L T O ang uh, merong dapat habulin, hindi sila?
Uh, alam nyo, kailangan natin habulin yan. Ang unang-una kasi yung road safety issue, no? Kasi pag hindi, hindi dumaan sa L T O, yung issue ng roadworthiness, yung issue ng uh, uh, tawag dito na, na yung mga driver po natin, eh, tamang driver po yan, no? Eh, magiging issue po yan. Eh, baka maging sagabal sa kalye, mag-cause ng traffic, sirain, no? O kung hindi naman, ma-involve sa aksidente at may masugatan o mamatay. So, base, base ho sa mandato ng L T O, talagang kailangan namin ipatupad to, no? So, mahigpit po natin habulin yan. Yung pangalawang ating uh, uh, purpose po dyan, kaya natin uh, uh, talagang uh, gagawin mabuti to, eh dahil uh, hinahabol din ng L T O yung mga revenue targets na binigay ng national government sa L T O, no? Uh, para naman makatulong sa ating gobyerno na maka-
Kano na po ba? Y- yung revenue losses natin, magkano ba umabot na dito, attorney?
uh, seven billion ang uh, hinahabol po ng L T O eh, mga seven billion until the end.
Hmm. So, ito bang uh, uh, datos ninyo, attorney, ano bang pinakamaraming delinquent na hindi pa rehistrado dito? Motorsiklo, uh, four-wheel?
Opo. Opo, seventy-one percent po ng twenty-four point seven million eh motorsiklo. Uh, mal- malamang, malamang karamihan po dyan eh baka, baka scrap na, no? Uh, naiintindihan natin yan, no? Kaya hindi nare-rehistro dahil scrap na. Pero siguro naman meron pang kalahati, kahit kalahati man lang, malaking bagay na po yan sa atin, no? Mga twelve, twelve to thirteen, twelve to thirteen million na hindi pa rehistrado, eh malaking bagay pa rin yan para sa ating gobyerno.
Oo. Kasama po ba dito Sir, yung ah, tungkol sa mga hindi pagre-renew.
Opo, kasa, kasa, kasama po yan. Ah, ah, lahat naman po yan nag, nag-initial registration, kaya, kaya pumasok na po yan sa ating computer data, no? Ang, yun lang nga, pagkatapos ng initial registration, <laughs> hindi na naulit. Kaya yun ang hinahabol.
<laughs> Hindi na ni-renew.
Opo, meron, meron man nag, meron naman nag-renew pero delinquente pa rin, no? Hindi on time, no? So meron pa ho yan. Meron naman after the first registration, hindi na ho nag-register.
Oh, I see. So, ah, ano to, paanong higpit ang gagawin dito? Makikipag-ugnayan kayo? Meron kayong ah, nakasynchronize na ba ang inyong ah, ah, system sa M M D A at ah, H P G at iba pang mga ah, ahensya na magmomonitor dito?
Uh, sinimulan po natin ito kahapon, no? We had a regional conference, lahat ng regional director po natin, para maghanda na po sila sa bagay na to, magkaroon sila ng kanya-kanyang operation plan kung paano natin papatupad to, no? Yes, we will coordinate, no, sa mga traffic enforcers ng M M D A, ng, ng P N P, ng local government units, para talagang uh, uh, makamit natin yung objective natin sa bagay na to. Marami rin dito no, mga government uh, vehicles, no, na hindi pa rehistrado, kaya nakikiusap kami sa aming uh, kapwa uh, empleyado ng gobyerno, kung meron silang masasakyan na hindi pa rehistrado, eh, ipagbigay alam na po sa amin. In fact, there are some government agencies sa uh, no, na nakipag-ugnayan na sa amin <laughs> para, kasi kahit government yan, syempre, we, we, we uh, leadership by example tayo, no? Eh kung baka sabihin ng mga pribadong sasakyan, eh bakit yung sasakyan ng gobyerno ayaw nyo hulihin? Bakit kami lang, no? So, yun, yun ang kasama na rin po dyan.
Uh, for sure, sir, yung pinaka mataas siguro na datos na number ng mga delinquent motor vehicle eh, sa Metro Manila. Tama po ba?
Opo, mga four point one, mga four point one million, no, ang uh, base po again sa ating computer data, ang ang hindi rehistrado o delinkwente sa Metro Manila.
Ayun. So, sir, paano ito? Pag hindi rehistrado, magkano bang uh, ano dito, multa kaagad dito?
Mo, kung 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 uh, kung kahit ilang taon na silang delinkwente, no, uh, binibigyan lang natin ng cap, basta voluntaryo siyang voluntaryo siyang magkusang magrehistro, eh hindi ho, hindi ho lalampas ng limang libo ang kanyang babayaran, no? Kung voluntaryo ho siyang magrehistro. Pero kung mahuli, kung mahuli siya, eh aabot po ng uh, mga fifteen thousand ang babayaran niya, no? Tapos, tapos may, tapos may impounding pa. So dagdag gastos na naman yun, no? So ang amin dito, eh, kung, kung pwede lang, eh, kung magrehistro na po sila para hindi na sila ma- magambala at hindi, hindi kasing laki ang kanilang bayaran pag nahuli sila.
Mm. Alright. Sige, sir, pwede kayong ah, manawagan sa ating mga <laughs> delinquent uh, uh, motor vehicle owner na uh, tuparin na itong ah, ano ninyo.
Opo. Opo.
Kasi no registration, no travel policy pala ito.
Opo.
Mahigpit pala talaga ito.
Gusto lang ho namin humingi ng tulong sa lahat ng may-ari ng, uh, ng sasakyan na makipag-cooperate po sa L T O na irehistro na po nila yung kanilang mga sasakyan para hindi na ho sila magambala sa daan, no? At uh, hindi na sila kailangan magbayad ng napakalaking fines and penalties. Ang laking tipid po yan. Kung voluntaryo po silang uh, magbabayad, no? Kaysa magbayad sila ng uh, dagdag penalty na sampung libong piso, pag na-impound pa yan, no? Eh, mababawasan na napakalaki yung kanilang dapat bayaran. Eh, sana po, no, ito ng perang to pupunta sa ating national government para matustusan, no, ang gastusin para naman sa social services ng ating mga mamamayan. Kaya tulong-tulong lang po kung pwede lang ho.
Opo. Ayun. Okay. Maraming maraming salamat po sa inyo, Attorney Vigor Mendoza the Second, ang hepe ng Land Transportation Office.
Okay.
Magandang araw po sa inyo, sir.
Thank you, Defi. Salamat.
Yun po si uh, Attorney Vigor Mendoza the Second, ang hepe ng uh, Land Transportation Office o L T O. At uh, tulad ng sinabi niya, nananawagan siya sa mga hindi pa nakakarehistro delinquent, no? Lalo na eh minsan talagang hindi maiwasan, eh nalilate sa pagpaparehistro, renewal ang ating mga motorista. So uh, magkusa daw kayo, five thousand lang, no? Pero kung mahuli sa kalsada, fifteen thousand mai-impound pa. Alright, so yan po ang ating uh, uh, live interview ngayong uh, araw na ito, kaugnay dito sa no registration, no travel policy na mahigpit na ipapatupad ng L T O. Nep Castillo nag-uulat para sa BraboNews.